Tol, larga na. Ito na, tay.
Kaya lalakas yung ulan yun eh.
Oo nga eh. Pre. Tol. Oo, tol.
Tandaan lang, madulas.
Tol.
Umikot ka.
<laughs> Oo, ikaw. Ah, saan ka nagkakape? Ah, okay. Talaga solid siya kahit umuulan, no?
Ah, mabait din naman.
Oo, oo, nakapagkape ako doon isang beses.
Mabait ako. Masarap din may kape. Kahit masarap yan kung masama ugali.
Oo, minsan sa pakisama din talaga. Oo.
Eh, ganun naman, gagastos din naman tayo sa iba. Eh, di ba? Gagastos din naman tayo.
Hmm. Okay, dito na tayo, guys. Ayan. So magpapapitik lang tayo sa mga tropa natin bago tayo umuwi. Ikot lang tayo dito. Tapos papitik tayo. Chill ride lang, chill ride. Chill ride lang.